Hindi sa lahat ng oras talo tayo. May araw ka rin, China. Yan ang makikita mo sa mata ng naputulan ng daliring sundalo. Naglilisik ang mga to. At nang tinanong ni AFP Chief Romeo Brawner, babalik ka pa ba sa West Philippine Sea? Handa akong bumalik, sir. Dito kita mo na gustong-gustong gumanti laban sa mga Chinese. Di pa dito natatapos ang gulo at mas lalala pa at lalala pa ito.
So, magpagaling ka, huwag ka mawalan ng pag-asa.
Pag gumaling ka pa, eh, may balak kang bumalik?
Sir, saan, sir? Basta order tayo.
Okay. Very good. Thank you. So, maganda yung attitude na yan, ha?
Yan.
Kumusta naman kayo?
Pero kahit may naputulan ng daliri, wala pa ring basihan para pumasok na tayo sa giyera at mag-invoke ng Mutual Defense Treaty. Aksidente kasi ang pagkaputol nito at hindi dahil sa pag-atakeng militar ng China. Sa kasunduan kasi ng Pilipinas at Amerika, ma-activate lang ang Mutual Defense Agreement pag may armed attack na ang China sa atin o pag may namatay na sundalong Pilipino.
Wala pa doon yung mga elemento na hinahanap natin para ma-trigger yung Mutual Defense Treaty. Ito kasi accidental yung nangyari doon sa pagkakaputol doon sa daliri ng ating sundalo ay hindi pa mako-consider na act of war. Ang nakakatakot na senaryo na pwede nilang gawin ay yung mag-board sila doon sa BRP Sierra Madre.
Kulang raw ang aksyon ng Estados Unidos. Ba't raw aantayin pang mamatay bago tayo lumaban? Kung yan lang raw ang basehan, dapat pumalag na tayo ngayon pa lang. Tapos antayin natin kung totoong re-resbak ba talaga ang US Army. Panahon na raw para lumaban tayo militar laban sa militar.
Dapat ang sagot natin diyan, tit for tat din. Tayo, meron tayong mga sektor sa bayan natin. Oo, natatakot na. Oo, wag, bakit naman, baka gerahin tayo. Kaya ba natin ang China? Eh bakit pa tayo nag-armed forces kung hindi rin tayo lalaban? Gumawa tayo ng water cannon at gawin natin yung tubig ng Pasig River, yung maruming tubig. Yung ang ibomba natin, tignan natin kung di puro galis ang mga Chinese Navy nila.
Totoong nakakagalit, pero hindi dapat agad-agad patulan ang mga Chinese. Mahirap magpadalos-dalos dahil bilyong-milyong buhay ang masasayang pag sumabak tayo sa digmaan. Hayaan raw muna nating mag-isip si PBB.
Ang iba na pwede tayong humingi ng tulong, pero hanggang saan yung tulong na kayang ibigay ng Amerika sa atin? Kita natin yung digmaan sa Ukraine, hanggang ngayon hindi pa rin natatapos.
Correct.
At alam natin kung ano lang yung kayang itulong ng sa Ukraine.
Amerika Oo.
Ganon din sa Israel. Hindi lahat pwedeng ibigay ni US.
Binatikos naman ng House of Representatives ang China. Di daw dapat tayo pumayag ng ganyan. Sobrang kabastusan na raw yan.
Yung mga
Ang aggression na pinapakita nila sa West Philippine Sea, even if resupply mission lang sana yon, is parang pambabastos na sa sovereignty ng Pilipinas. As I've said before, no, if they continue spitting at us, we can no longer pretend that it's just raining outside. No? Yan. So sooner or later, we have to like take a tougher stand on China and the West Philippine Sea.
Opo, sa budget season ba, sir? Sa tingin mo, ano kaya magagawa ng Kongreso para mapalakas ang
Oh, we will be pushing more for mas malaking budget for our Coast Guard, our Philippine Navy, and including our armed forces in general. Kasi hindi na pwedeng pambabastos nila.
Kayo, anong desisyon nyo? Lalaban tayo hanggang kahuli-hulihan o susuko na lang? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.